Paano mapabuti ang kalooban? one. Kung pagod ka, pwede kang mag-nap para magkaroon ka ulit ng lakas. two. Kung malungkot ka, pwede kang mag-exercise dahil nakakatulong ito para mapaganda ang mood. three. Kung feeling mo tinatamad ka, bawasan ang screen time dahil nakaka-drain ito ng lakas. four. Kung feeling mo na burnout ka, pwede kang magbasa ng mga inspiring book para maging motivated ka ulit. five. Kung feeling mo stress ka, pwede kang mamasyal para mailabas ang cortisol or stress hormone. six. Kung feeling mo galit ka, pwede kang makinig ng mga music, especially religious music. seven. Kung feeling mo sobra kang nag-iisip, pwede kang magsulat para meron kang direction at guide. eight. Kung feeling mo depressed ka, pwede kang mag-meditate para gumaan ang pakiramdam.